Ayun no, mga idol oh. Luto na yung torta natin. Ayan, niluto lang natin sa sa kahoy. Hmm. Ayan, pwede nang kakain. Hello, what's up mga idol? Magandang hapon sa inyo lahat oh. Ulam natin. Ulam po namin torta. Tortang talong. Tapos, uh, kumuha si Missus ng itlog na native dun sa pugad. So, nakamenos tayo ng ng konting gastos. Ayan, masarap ang torta mga idol. Sinong mahilig sa tortang talong? Yan po ang ating ulam mga idol. Sa, sa hapunang ito. Yan. Ah. Kanina nagbiyahe tayo kanina sa Castillejos. So within the province lang po ang biyahe ni Lolo Jon, kaya dito tayo sa bahay ngayon, maaga. Yan. Masarap kasi ang tortang talong. Kaya lang, siyempre, magtiyaga ka muna mag-ihaw. Yan. Meron na po akong nabalatan ditong dalawa. Yan. Ah, bali tatlo. So meron pa rin ako dito. Yan, ipiprito ng aking darling sweet lover, my loves. <laughs> Tortang talong po mga idol, ang ulam ni Lolo Jon. Mainit. Hmm. Yan. Masarap din kasi ang tortang talong eh. Sabi ko nga sa kanya, prito na lang natin tapos iprito itlog. Kaya gusto niya eh, yung torta. So, torta natin mga idol. Balatan ko siya magprito.
Hmm,
<laughs> Hmm, mainit eh. Mainit. Medyo iwas-iwas na tayo sa karne mga idol hanggat maaari. Hindi ko naman sinabing ayoko nang kumain ng karne. Ah, kasi idol ko si Direk. Mahilig sa gulay. Kaya ginaganahan akong kumain ng gulay mga idol pagka yung ano, mga tal- talbos-talbos lang ganyan. Ayan. Ayan. Tortang talong mga idol. Hmm.
Napakasarap ng tortang talong. Kaya mga idol, anong anong ulam nyo ngayon? <clears throat> Masarap din ah, tinapa. Yan. Tinapa, kamatis. Itlog na pula, ganyan, kamatis. Pero siyempre masarap yung mga adobong karneng baboy, adobong manok. Yan, masarap yan. Pero para sa akin, iwas-iwas muna sa karne. Kasi nga, hindi na tayo bumabata. So, tama na si Lolo Jon sa mga gulay-gulay. Minsan-minsan na lang titikim ng karne. <laughs> Uh, baka mapanaginipan ko naman pagka hindi kumain ng karne. Last. Uh,
Anong last?
ay, meron pa palang isa.
Dalawa pa.
Ah, dalawa pa ba yan? Okay. No problem, darling. Hmm. Yan. Pinili mo ba tong talong, darling? Pagka hindi mo pinilit, may butas. May uod sa loob yun. Okay lang naman, tatanggalin mo lang naman yung uod eh. Wala nang masama, di ba? Alright. Hmm. Mainit. Ouch. Umaambon-ambon. Oh. Umuusok-usok pa mga idol. Oh. At ito na nga po mga idol yung finished product natin mga idol. Oh. Oh. Tortang talong. Thank you Lord sa isang masarap na hapunan mga idol. Oh. Yan, sana masarap pare-parehas ang ulam natin mga idol. Oh. Maraming salamat. Bye-bye.